Ha?
Tita, sigurado ba kayong darating si Carl? Bakit wala pa siya?
Elizabeth, of course naman. Birthday party ko to. Kaya relax ka lang dyan, Iha. Darating sigurado kaya lahat ng plano natin mangyayari ngayon yan. Okay?
Lilet, come here. Tita, let's...
Hi, Mom.
Hi, my son.
Happy birthday.
Thank you.
Si Kara nga pala.
Elizabeth, halika muna sa loob.
Ah, yes, Mom.
Halika, sumama ka sandali sa akin. I have a surprise for you, anak.
Makasama ko si Kara eh.
Carl, sandali lang naman to. Halika, o, isama mo na rin siya. Okay? Halika, halika, halika.
Okay. Ah, tara.
Excuse me, can you please join us inside? Now? Thank you. Okay, before we announce anything, I would like you to watch this. Lilet.
Ma! Ma, anong nangyayari?
Okay, so nakita naman niyo siguro kung gaano kaganda ang samahan ni Elizabeth at ni Carl. Matagal na sila kasi mag-boyfriend. So ngayon, naisip ko, dahil special sa akin itong okasyon na ito ngayong gabi, eh, naisip ko na dito na i-announce ang engagement ni Carl at ni Elizabeth.